Okay, may bago tayong laro. Third game.
Kay Cyborg ka. The cyborg!
Ah, isushoot.
Lalagay ko sa hi.
Isushoot ang, ang sibuyas dito.
Eto! A- anong sibuyas?
Ano, nagle-wrestle ka?
Ball!
Ball.
Basketball!
Teka lang, teka lang.
Yung basketball
Init na.
Bibigyan ko ng piso.
ganun. Hala!
<laughs>
Totoo ba?
Kaya!
May, mahirap pa lang tayo.
Totoo.
Nagsisimula pa lang tayo, kaya piso lang.
Take ko naman.
Oh, game.
Ah.
Ang makashoot ay piso.
Ay, alam ko na. Ah, pag na, pag na-shoot ako, akin na phone
Oh, oh, una na. Pila na, Saysay.
Okay.
mo.
I, hike. Please hike.
Pag na-shoot ko to, buong bahay niyo akin na, joke lang.
Saysay, una ka na.
Sai, bigay mo yun kay ano, Sai Sai.
Uy, ate!
Si Saysay muna, Adam.
Una ko na dito eh. Mali. Uy, di na.
Oh, game. Teka lang.
Uy, ba't dito nga ako eh. Uy, Wala. Ikaw lang dito.
Oh, game, game na.
Uy,
Game na, mauna si Saysay.
Ay, Say! Uy, Say, dito ka. Ay.
Pagka na nakashoot, bibigyan ko ng piso dahil ako'y nagsisimula pa lang. Okay, game.
Wala.
One try lang.
Kaya lang.
Up,
Ayan.
Ay, muntik na ako na.
wala. Next.
Si ano, si ano, Ino. Ay, ako na. Ino na. Uy, hindi.
Kinder, go.
O, game. Uulit tayo, take tayo kasi sa likod ng camera, nagrarambulan <laughs> sila. Game. Saysay, pag nanalo ka, bibigyan kita ng piso. Game. Yee!
Okay, lumipad yung ano.
Next, Ino.
Utak yan. Kanina ka pa. Go! Ooh.
Next.
Ooh!
Shut!
Matindi ang labanan sa halagang piso.
Ay,
Woo!
Kana.
Talaga may energy drink.
Woo! Ay! Hawakan mo agad.
Sige na lang. Uy, na-shoot talaga yun.
Ulit.
Huwag kang hahawak.
Hindi. Ah, di ba?
Ay. Teka lang. Get set. Ready. Get set. Go. Ew. Wala. Matindi po ang labanan nila sa halagang piso. Nangangailangan sila.
Hala, hindi ako kailangan ng piso.
Oh.
Kina, kunin mo na.
Hindi daw niya kailangan ng piso.
Kailangan ko one thousand.
Oh, singko, joke lang. Kailangan ko lang, ano, one hundred.
Kailangan nila one hundred.
Go na, Ben! Go na, Ben! Ay, bumalik.
Again, again.
Again daw.
No, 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 no.
No! Habulin mo!
Here.
Habulin mo!
Wala.
Uy, ba't ka dyan, Bino?
Ino, doon ka na!
Ay, wala pa rin nakakashoot.
Ay, dito ako sa likod.
Wala.
Eh, oh, Ben, Ben. Dito na ako sa likod, ah.
Oh, bawal, bawal ganyan, bawal ganyan.
Uy, hindi!
Uy, bawal ganyan, Adam.
Tak.
Wala.
Wala.
Wala pa rin pong, wala pa rin pong nakakashoot.
Almost close. Kunin mo, kunin. Ay, ito. Ay, salamat. Ah.
Patay, sarado. Ay, ang bilis!
Wala. Mukhang mahirap po yung larong ito.
Mahirap kasi.
Sapagkat ang bola ay hindi bilog.
Mahirap! Ganyan nga yun nasa note yung pinanood nga natin.
Hindi ko yung maghabol, di ba?
O, piso na lang pagulungin nyo. Piso naman.
Hindi, hindi kaya yan, piso.
Hmm. Ayun na, naghahabulan na sila. O, game. Piso, pagulungin mo, Pen.
Ay, patay ako na.
Wala.
Mm.
Medyo nahihirapan po sila sa piso.
Ay, parang, ay, isusnipe ko. Pwede ako sa ano?
Mag-face mask na nga lang ako. Nakakatulog na. Hindi.
Nababalat, tita.
The got depression.
Hindi ko. Balatan ko na po.
Hindi Jesus.
Matindi po ang pangailangan nila sa piso. Lalo na tong tatlong lalaki na to.
You need a deep breath. Time
Nababalatan ko na pa yung sibuyas.
No, I said no.
Naman.
Bakit wala nakakashoot?
Okay, no, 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 no.
Kasi napakahirap eh. Ben, ikaw naman ah.
Ti, tita, iba naman.
Bigay mo yan.
Kampihan.
And time motivation.
Ako naman! Kampihan tayo!
Paano kampihan?
Kampihan.
Shoot na bola!
Laban. Laban, laban.
Oy, kampi kayo! Ay, may gets na
<laughs>
Bato.
akong game.
Bato, bato, kampi kayo!
Ma! Ay, kampi!
Kampi!
Ina!
Kampi!
Kampi! Kampi!
Bato, bato!
Ah, sige.
Kampi tayong tatlo!
Kampi!
Tatlong babae versus tatlong lalaki.
Kampi! Bato, bato!